Nanay ko po si Amelia Leal, close quote. And we flashed this video earlier. Sa TV interview, nung tinanong ka ano ang pangalan ng nanay mo, ang sagot niyo po, quote, "Nakita ko po doon sa birth certificate ko po yung pangalan po ng aking ina," close quote. Tama po ito? Ano po?
Madam Chairman, opo.
Okay. At nakita mo lang ang birth certificate mo noong 2005 dahil ito ang taon ng iyong birth registration, correct?
Madam Chairman, unang-una po, hingi po ako ng pasensya po sa inyo nang hindi po ako nakasagot po nung nakaraan po ng hearing. Sorry po, kay Sen Win din po. Medyo natakot po ako nung nakaraan kasi hindi po ako sanay na marami pong tao, marami pong cameras. Pasensya na po. Opo, nung 2005 po, when I was 19 years old po, hinanap ko po yung birth certificate po sa tatay ko po kasi kukuha po ako ng mga lisensya at passports po. Hiningi ko po sa kanya.
Alright. Sa makatuwid, yung sinasabi mo ay ang pangalan sa birth certificate ay ang iyong birth mother, correct? Yung birth mother na kasambahay na iniwan ka di umano matapos ka iluwal.
Madam Chairman, opo. Yung biological mother ko po.
Kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo? Bago ka pinanganak, kasal na sila. And then lumilitaw sa birth certificate, kasal din siya. Iba-iba yung date ng kasal ng father mo dito sa mother, supposedly mother mo. So parang twice kinasal yung mother mo dito kay Amelia. Hindi mo ba tinanong sa papa mo yung discrepancy? I would have asked it, especially ikaw, mayora ka na. You didn't ask that.
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay regarding...
I don't think so.
Opo.
I don't think so. You bilang nasa public service na holding a higher office at LGU, you would have been curious. Di ba? Kasi sabi mo, sooner or later, ito'y mauungkat, ito'y tatanungin sa akin. Kailangan ready ako sagutin yan. And I should tell the truth. And you should have anticipated the fact na ikaw ay balang araw mapapatawag sa isang hearing tulad nito. So in this case, you are not prepared. Halatang may mga butas tong mga statement mo kasi you should have asked your father, "Dad, eh kung ako'y love child, how come na kasal pala kayo ng nanay ko? Eh tapos pala yung sabi mo na nabuntis lang at pagkatapos ng mabuntis, tumakas na, yung umalis na yung nanay mo." Eh hindi, lumilitaw dito, eh nagpakasal pa ulit yung papa mo sa mama mo. So you should have asked that. Come on, Dad, give me a break. Tell the truth. I deserve the truth, right? Mayora ka eh. Oh, you didn't ask that? I don't believe you.
Your Honor, yan po yung truth. Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po, kaya hindi po talaga namin pinag-uusapan sa bahay.
But you're not interested about the history of you and your family. Well, that is very important. Na sabi ko nga, tumatakbo ka, nasa public office ka. Diba? So, in your case, hindi niyo pinag-usapan. Because we know, and everybody knows here, everybody listening and watching, and you know in your heart, na inconsistent ka and you're lying. You're lying through your teeth. Sometimes kasi sa pagsisinungaling mo, akala mo yung pagsisinungaling mo nagiging totoo na. Because sanay ka sa pagsisinungaling, you've been living in a life of lie.
Base po doon sa mga statements na mga binitiwan mo na sa amin.
Next question. Ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na sa iba't ibang pagkakataon.
Madam Chair, ang tatay ko po ay Chinese.
Okay, siya ay Chinese. So, taga saan po siya sa China?
Taga Fujian po.
Fujian. So, tama yung lumalabas sa social media na taga Fujian sila. Okay? So, ayan, mga social media posts. At babalikan ko yung Fujian mamaya, okay? Kung siya ay Chinese, yung tatay nyo, bakit kaya ang sabi sa birth certificate mo na ang tatay mong si Angelito Guo ay Filipino? Bakit ganun?
Your Honor, yung Angelito po, yan po yung Filipino name po ng tatay ko.
Pero yung citizenship po yung tinatanong ko, Mayor. I had this check po eh. And the Chinese national cannot have two citizenships. Wala po silang dual citizenship. Why would you say he's a Chinese national with a Chinese passport? Pero ang nakalagay sa birth certificate mo ay Pilipino siya. So, naintindihan mo ba kung bakit ang gulo-gulo po ng kwentong buhay nyo tungkol sa pamilya nyo? So, bakit?
Your Honor, yung tatay ko po ay Chinese passport holder. At siguro po, Your Honor, maganda rin po na itanong, i-check din po natin dun sa birth certificate ko po kung ano po yung mga naka-attach po na documents po sa kanila.
Walang problema sa pag-check sa attachments at itatanong din po namin yan mamaya. Pero ang tinatanong ko po, bakit siya ay Chinese national with a Chinese passport at dahil wala silang dual citizenship, hindi siya pwedeng simultaneously Filipino citizen. Pero ang citizenship niya, pangalang Angelito Guo sa inyong birth certificate, ay Filipino siya. So bakit contradictory? Kung baga yung isa ay totoo pero yung isa ay kasinungalingan, bakit po ganyan?
Your Honor, ayoko po magsinungaling. Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Buying land, opening up a POGO enterprise, maximizing our flawed regulatory system to abet scams, human trafficking, money laundering. And in just a few moments, I will show more evidence of this. Pero at this point, Mayor, alam niyo po ba na yung mga co-incorporators niyo sa Baofu ay mga money launderers?
Your Honor, nalaman ko po kahapon dun sa Facebook post niyo po. After ko po malaman, sinearch ko po sila. Ang kausap ko po dyan sa Baofu po ay yung si Zhang Ziyang. Yung dalawa po, hindi ko po sila nakausap. At after po ako mag-divest po ng 2021 po, wala na po akong alam sa kanila. Kahapon po nakita ko po dun sa Facebook post niyo po na sila po ay money launderer po sa Singapore at nag-research po ako sa through Google din po at nakita ko nga po na yung dalawa po ay sangkot nga po dun sa money laundering po sa Singapore. At kahapon ko lang po nalaman gawa po nung nakita ko po sa Facebook post po ninyo, Madam Chairman.
Hindi ba dapat kung papasok kayo sa ganyang kalaking negosyo, napakalaki kumpara sa mga nauna nyo ng mga negosyo, nagtatanong nga yung mga tao, ha? Mula piggery papuntang Pogo, para ang laking Multiplied many times over. Di ba dapat nag-due diligence kayo? Kasi ang laki ng ipapasok nyong equity, yung mga lupang sabi nyo, binili nyo on installment over the years sa mga private owners. Hindi po maliit ang 7.9 hectares, halos 8 hectares. Hindi ba kayo nag-due diligence sa papasok, makakasama niyong mga co-incorporators? Sorry mama, ako hindi ako negosyante, pero alam ko mga negosyante, hindi umaalam lang sa pagkakatao ng mga co-incorporators nila after matanong sila sa isang Senate hearing sa Facebook. Due diligence <laughs> dapat, di ba? Sa mga dokumento, sa mga government agencies natin.
Your Honor, bago po nangyari po yun, ang kausap ko lang po dyan, si Huang Jiyang. Siya lang po yung kausap ko po. At ang katwiran ko po that time, since akin naman po yung lupa, majority po na sa akin, wala po mawawala po sa akin. At nung huli na lang po, naging POGO po yan. Nung una, primarily po, ang usapan po na project po ay housing. Yun po yung unang pinag-usapan po namin ni Huang Jiyang. Si Huang Jiyang po, nakilala ko po siya sa Clark na marami po siyang restaurants at binibentahan ko po siya ng baboy. At okay naman po yung naging transactions po namin. Mabait naman po siya. At inoffer ko po sa kanya na tayuan po yung lupa ko po sa Bamban.
Well, medyo, okay. Inuulit nyo yung ilang mga detalye dahil gusto nyo ngang maintindihan namin sa ganyang perspective yung kwento. But lalo lang dumadami po yung things that don't add up. Balikan ko lang po yung sabi nyo kanina, kinonfirm nyo taga Fujian, si father ninyo. Alam nyo po ba na ang kasama nyo sa Baofu ay mga taga Fujian din? In fact, ang tawag sa kanila ay Fujian Gang. At kayo ba ay kasama din sa Fujian Gang na yan?
Hindi po, Your Honor.
Pero alam po ba ninyo na taga Fujian sila?
Hindi ko po alam taga Fujian sila. Ang alam ko po si Huang Jiyang, hindi po taga Fujian eh, taga somewhere malapit po sa Xiamen pero hindi po Fujian. Si Huang Jiyang.
Mayor, kahit nung, hindi pa kayo mayor noon, pero again, sobrang malaking pagkukulang sa due diligence. Hindi nyo alam taga saan yung mga co-incorporators ninyo. Sapat na sa inyo na si Huang Jiang, alam ninyo ay taga Xiamen. Hindi nyo alam na taga kung saan, taga saan yung ibang mga co-incorporators ninyo.
Yung dalawang co-incorporator po, Your Honor, ang nagdala po sa kanila si Huang Jiyang.
Aside from mayor, yaman din na pinag-usapan natin yung linkage. Nalilink ka sa isang sa executive department, isang mataas na opisyal. Did you know that? Pero alam mo yon na isang mataas na opisyal sa executive nalilink ka doon.
Your Honor, hindi ko po alam. Ngayon ko pa lang po siya narinig.
And then sa interview niyo, you also said 70 years old.
Ang nasabi ko po, yung tatay ko, almost 70 years old na po. Medyo matanda na po.
Of course, if you run the numbers, 19 correct, 1958 is only 66. Mid-60s lang siya, wala pa siyang 70.
Opo.
So, may papakita kong picture na ID ni Mr.
Opo.
Guo Jiangzhong. Can we show that to the ano?
Since siya kasi yung nag-file nitong birth certificate mo, gusto rin namin makilala kung sino siya. So, ito ba siya? Use the mic.
Opo, Your Honor.
Siya ito. This is, just to put on record, this is an ID, the passport supplied by the Bureau of Immigration.
Opo, siya po.
No? So, makikita natin dito, Chinese passport ang hawak niya. In fact, mukha pa siyang bata dito, no? Hindi siya mukhang 70. And you confirm this is your father?
Opo.
Okay. Ano ang trabaho niya dito sa Pilipinas?
Your Honor, meron po siyang embroidery po. Opo.
Embroidery business. Yan ang masasabi, nakita ko, napakita ng ating chair, marami kayong kumpanya eh, no? Binilang namin parang, napangalan parang 8 companies, no? So, at least 8 companies. Ito bang embroidery is your main business? Kasi narinig ko rin kanina, may mga sinara, may mga hindi tinuloy. What is your main line? Ano yung, hindi natin pwedeng sabihin rin na, narinig ko sa mga interviews mo, ordinary ka, no? But isang ordinaryong tao, walang helicopter, no? Hindi ka pwede maging ordinary kung may helicopter ka, no? At ang SALN mo is almost, in terms of assets, maabot ng 300 million, no? So that's an ordinary person. So ibig sabihin, meron kayong kakayahan, which is fine, no? Kung may negosyong legitimate, wala namang problema doon. Ngayon, ano ba ang main business niyo na nakakapagbigay sa inyo ng yan, yung mga assets niyo sa SALN at iba pang mga assets? Ano ba yung main business na kumikita para sa inyo?
Your Honor, yung sa tatay ko po, yung embroidery, tapos may farm po kami.
Embroidery and farm. And what's the name of the embroidery?
Opo. QJJ embroidery po.
Embroidery. Ito yung nasa Valenzuela, di ba?
Marilao po.
But at one point in time in Valenzuela.
Opo.
Okay. And then QJJ Farms.
Opo.
Okay. And then, but your father, ano ang kanyang responsibility, anong kanyang trabaho dito sa dalawa?
Overseas po.
Overseas siya.
Opo.
Ano, siya ba yung nagbebenta? Anong binebenta ng embroidery? Anong produkto ng embroidery?
Embroidery po, yung tahi po.
So, nag-embroider kayo para sa... Kayo ang nag-embroidery, embroidery lang, nag-embroider, di ba?
Opo, yung embroidery po, parang po siyang subcon service po. Darating po yung either cut part po, at dun po yung embroider kung ano po ang ilalagay po dun sa tela.
Okay, and then sa farms,
Sa farm po, baboy po.
baboy. And itong dalawa kumikita.
Opo. Opo.
Masasabi mo ba na itong dalawa ang bumubuhay sa inyong pamilya?
Opo. At yung tatay ko po, meron din po siyang sarili pa po niyang negosyo po sa China.
Sa China.
Opo.
Can you describe to us kung ano yung mga negosyo niya sa China?
Ang negosyo po niya sa China, fabrics po at embroidery pa rin po.
Fabrics and embroidery.
Opo. Meron, ganun pa rin po. Yung sa fabrics naman po, I buy and sell at nagda-dye po ng fabrics. Yung sa embroidery naman po ay same pa rin po dito sa Pilipinas. Yung ini-embroider po either sa cut parts po or sa tela po.
And malaki ba kita niya dyan? Wala kaming documents because it's in China. But in your opinion, yan ba ay malaki pang kita niya dyan sa negosyo niya sa China?
Your Honor, hindi po niya nadidisclose po sa akin yung exact amount po. Pero yan po yung negosyo pa po niya nung bata pa po siya.
Okay. And then, madalas ba siyang bumiyahe?
Your Honor, opo.
Okay. Saan siya pumupunta?
Katulad po kahapon po, pumunta po ng China po.
Kasi
Ako po ay isang magbababoy po. Farmer po ako, piggery po yung negosyo ko po.
Sino po ang nag-urge sa inyo? Sino po ang nag-engganyo kayo, nag-inspire sa inyo na tumakbo bilang mayor ng Bamban?
Sarili ko po. Childhood dream ko po. Ay, opo, ay gusto ko po na mapakita sa tatay ko at gusto ko po maging proud po siya sa akin.
Ah, childhood dream. Saan ba yung childhood nyo?
Dito po sa Pilipinas po.
Saan po sa Pilipinas?
Sa Bamban po.
Saan po kayo napanganak?
Nakita ko po dito po sa birth certificate ko po, hilot po at iniwanan po ako ng nanay.
Hindi, saan kayo napanganak?
Nakita ko po dito sa birth certificate ko po, hilot.
Hindi, hindi ko tinatanong yung proseso ng papanganak sa inyo. Saan po? Saan pong lugar? Sa Pilipinas, sa Central Luzon, sa Tarlac o sa Bamban?
Tarlac po.
Saan po sa Tarlac?
Matatalaib Tarlac po.
Ano po? Is that the barangay?
Matatalaib Tarlac po. Yes po, nakita ko po dito sa birth certificate ko po. And,
No, you would have recollection of your childhood, right? Can you just give us a recollection of your childhood? Sino po yung best friend nyo? Saan po kayo nag-aral? Kung meron kayong mga kamag-anak? Recollections of, you're only 38 years old. You will remember your childhood. I mean, I'm double your age, but I would remember my childhood in Malabon. Your childhood. I know homeschool. I can't believe anyone is totally homeschooled all her life. Yes. Please tell us about your childhood.
Your Honor, lumaki po ako sa farm.
Which farm, in what barangay, in what LGU?
Opo, Barangay Virgen de los Remedios, Bamban Tarlac din po. Different po from the one po sa QJJ, yung katabi lang po niya. Nabenta po siya year 2000, hindi ko po maalala yung date kung kailan po siya nabenta. Tapos nakabili po ulit ng property po sa tabi at doon po nagtayo ulit. Lumaki po ako sa farm, Your Honor. Tinago po ako ng tatay ko po. Lumaki po ako na ako lang po. Pinupuntahan po ako ng tatay ko po araw-araw.
Lumaki kayo mag-isa.
Kasama ko po ang katulong, kasama ko po yung mga kasamahan ko po sa farm, and
Sino po yung mga kasamahan nyo sa farm? Sino yung katulong na naaalala nyo, pangalan, nationality, at sino yung nag-alaga mula kayong napanganak 38 years ago? At binibisita kayong ama nyo mula saan? Sa bansang China. At tell us about your childhood.
Your Honor, sa farm po ako lumaki, sa Bamban po ako lumaki. Lumaki po ako mag-isa, pinupuntahan po ako ng tatay ko. How I wish po, I have
No, okay. You cannot grow up alone from a time you were born.
Opo.
So the formative years from a time your mother birthed you up to perhaps 10 years old, sino po yung inyong naging caregiver o yaya? Hindi lang pwedeng mag-isa lang po kayo sa farm. Binibisita kayo ng ama nyo mula saan? So sino po yung sabi nyong kasambahay nyo na nagpalaki sa inyo? Sino po yung sabi nyong mga kaibigan nyo, kasama nyo sa farm? Sino po? Para may In short, I'll be very honest.
Opo.
Please convince us that you were born in the Philippines, that you are Filipino, and that you are not what people suspect you to be. Dediretsuhin ko na po. Kumbinsihin mo kami kasi hindi po pwedeng hindi nyo maalala yung inyong first few years of living na formative years. Para makumbinsi kami, because we want to be convinced that all elected officials are Filipinos and not spies of other countries. So, as a nationally elected official, and I won in Tarlac, number 1, I think, or 2, and I won in Bamban, perhaps you even carried me your sample ballot, we have to know. Di ba ho? So if you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced. So I'm trying to help you by trying to make you recall about your childhood. Hindi pwedeng, kasi parang scripted. Kasi I was born on this, this is what I can remember. And then when I ask you the same question, it's the same rote. R-O-T-E. So convince us.
Your Honor, lumaki po ako sa Bamban, Tarlac. Lumaki po ako sa farm.
Paulit-ulit.
Opo.
Anong barangay, anong farm, sino po yung nag-alaga sa inyong sabi nyo na binibisita kayo ng ama nyo, ano yung family situation, sino pong makalaro nyo, kaklase nyo, kung homeschooled kayo, sino po nag-homeschool sa inyo, ganun po.
Madam Senador, ako po ay lumaki po sa Barangay Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac po. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako kasama po yung mga empleyado po namin sa farm. Ipaprovide ko rin po yung mga pangalan. Come and go din po naman kasi yung mga naging empleyado po. 38 years ago po, Madam Senador, wala po ako talagang maalala ng sobra. Pero meron pa po ako isang kasama ngayon po na matagal na po sa amin, si Mang Boy po, na hanggang ngayon, kasama ko pa rin po siya. Sa susunod po, baka pwede ko po siya i-present din po dito para makilala niyo po. And in fact, 14 years old pa lang po ako, nagtatrabaho na po ako. Kilala po ako ng barangay chairman na mention po kanina na ipapaimbita. At bumibili na po ako ng mais. Pwede po ako mag-present po ng mga pangalan po nila na magpapaalam lang po ako sa kanila kung pwede ko po sila i-disclose po yung names po nila. At
Excuse me, Sen Loren, kung pwedeng idagdag, kung kaugnay nyo lahat ng mga taong ito mula nung pagkabata nyo, pwede nyo bang ikwento ng mahaba-haba ng konti in Kapampangan? Kasi syempre, kausap nyo sila sa sarili nilang lengguwahe.
Madam Chairman, ang Bamban po ay Tagalog po. Meron din pong Kapampangan, pero yung mga kasama ko po sa loob ng farm po, mostly po mga Bisaya po. Kasi ang piggery po, biosecurity po, hindi po sila lumalabas.
Well, actually, Sen Loren, just for the record, may mga nag-observe na mga kababayan natin, pati mga netizens na mga
Nakakulong? Hindi lumalabas?
Opo.
Kapampangan. Yan po ang tanong nila sa inyo. Kasi Kapampangan po ang lengguwahe nila doon.
Yes. Can you speak?
Anyway, Sen Loren, please proceed.
Oh, thank you for that interjection. It's very helpful. Magsalita po kayo sa Kapampangan kung kayo lumaki sa... You do.
Madam Senador, konti lang po yung alam ko po sa Kapampangan. Ang alam ko po, sobrang konti lang po. Ditak mo po.
Okay. What Chinese language do you speak? Fukien or Mandarin?
I can speak Fukien po.
Okay, speak in Fukien now.
Bo?
More. Tell us more about your life in China.
Wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po.
Tell us about your life in the Philippines and tell us about your family in China, in Fukien.
Family ko po in China.
No, in Fukien. Please tell us about your father who's from China and he visits you, used to visit you when you were a child, and the family of your father in China, and where are you from China, in Fukien? We have interpreters, and perhaps I can understand a little.
Yes po. Guai Lao Pe, Tui Tai Liok Lai.
Continue.
Gua msi Zhongguo lang, gua si Philippine lang.
Tell us about your relatives. Pakikwento po ang mga kamag-anak ng iyong ama. San sa bansang Sina ang inyong ama at ano ang ginagawa niyo? Sinabi niyo embroidery, etc., negosyo at mga kamag-anak niyo doon. Tell us.
Sen Loren, before she answers, maybe we can ask Ms.
Yes.
Batay, our Chinese interpreter, just to interpret to us what the mayor said.
Ah, yes. Thank you.
Ms. Batay.
Okay, so in English, the interpretation would be, my father is from China. I am not a Chinese. I am a Filipino.
I mean, you're obviously half Chinese because if your father is full Chinese and your mother you claim is Filipino, right?
Your Honor, ako po ay isang Filipino at ang tatay ko po ay Chinese. Ako po ay, kung hindi man po ako full-blooded po na 100% po na Filipino, dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po.
Okay. What do you recall in 1986 when you were born? And why is it that you obtained your birth certificate?
Your Honor.
To be fair, sometimes people only have their birth certificates much later. But tell us the process of obtaining your birth certificate in what year? What year did you get your birth certificate?
Your Honor, 2000, 2005 po.
Yes. How did you...
Sen Loren, if I may just quickly add to your earlier question.
Please, please proceed, Madam Chair.
Mayor, may childhood photos ba kayo sa Bamban?
Yes.
Meron po, nung bata po ako, Madam Chairman, hindi po talaga uso cellphone. Pero sa nangyari po, meron po mga circulation po ng mga pictures ko po ng teenage life ko po sa Concepcion.
Sa camera po.
I can provide po. In fact, hindi ko po alam na meron po pala ang ganun picture.
Could you kindly give us the earliest photos of yourself and your family and your workmates, playmates in your very exclusive and closed farm that you said, and your relatives in China and your father's relatives, and the time that you were born, 1986, hindi naman, okay, walang cellphone, but you must have photos and proof of your homeschooling.
Yes po.
Siyempre, pag homeschooled, meron pa rin yan mga report card, hard copy pa noon, hindi pa soft copy eh.
Yes po, Your Honor. Hahanapin ko po yung mga picture po. Pati po yung mga tao po, pati po yung mga empleyado po na kasama ko po.
So, what was the situation, Mayor Guo, noong 1986 when you were born? Where was your mother? Where were your parents? And saan mo binibisita kayo ng iyong ama at ang kasama niyong lumaki ay sino? Fill in the blanks, please.
Your Honor, 1986 po, nung pinanganak po ako, wala po akong any knowledge po nung dahil baby pa po ako noon. Lumaki po ako, may nakikita po ako mga kasama po ng, naging kasama po, naging partner po ng tatay ko po. At lumaki po ako sa farm, isa na rin po si, yung na-mention ko po nung nakaraan po na Senate hearing, si Teacher Rubilin po, nakasama ko rin po siya.
Well, can you please state that once again your mother's name?
Amelia Leal po, biological mother ko po.
And have you ever met her?
Hindi ko po siya nakasama.
Have you ever met her?
Hindi po.
From the time you were born from
How I wish po I have a perfect family po.
No, we lead imperfect lives, so I don't want to intrude on that. I just wanted to make sure. So, sa pagkaalam ba niyo ay Pilipino ang inyong ina?
Opo, yan po ang sinabi po sa akin ng tatay ko po. At lumaki po ako dito sa Pilipinas po. At wala rin po, Madam Senador, wala rin po ako ibang citizenship kung hindi Filipino lang po.
How did you obtain your birth certificate in 2005?
Binigay po sa akin, hindi po ako yung nag-prepare po nitong birth certificate. Hiningi ko po sa tatay ko po yung birth certificate ko po.
Was this discussed, Madam Chair? Did the PSA already look at the birth certificate? That was what was being discussed earlier, right, when I arrived? Yes. So that was, we will ask for the report from the PSA on the authenticity of that birth certificate. So tell us more. I know that time is up now. Tell us more in Fukien, your childhood situation. I don't want to be intrusive, and there's no reason to explain about all of us have imperfect lives, but tell us about your childhood so we get to know you better and your Chinese playmates, if any, Filipino associates or playmates, if any, and your family in China.
In Fukien po, Sen.
In Fukien, please.
Opo.
We want to hear you speak your language.
Sa farm, ang language ko po ay Tagalog po, Senator. Ako po ay isang Filipino. Sa farm po, ang gamit po namin lengguwahe po ay Tagalog po.
Yes. But speak Fukien. I just want to hear it.
I can speak Fukien po, pero ang ginagamit po na lengguwahe po sa farm po ay Tagalog.
Yes. There's nothing wrong with knowing languages.
Yes po.
If you're good in Fukien, speak it, right? For after all, your father's Chinese and you're half Chinese.
Yes po.
Don't be ashamed of that.
Madam, opo, hindi naman po ako nahihiya, hindi naman po ako na-ashamed. Madam Senador, mas kaya ko po ikwento na mas fluent sa Tagalog kasi yan naman po ang mother tongue ko po kaysa sa Chinese language po. Kaya okay lang po na ikwento ko po in Tagalog.
Okay, proceed. If you don't like to speak the language of your father, then speak in Filipino.
Opo.
Briefly, please, Mayor, dahil malapit na tayo mag-suspend for today.
Ay, opo, sorry po, ma'am.
Thank you. Just brief.
Opo.
Thank you, Madam Chair.
Lumaki po ako sa farm, 14 years old pa lang po ako.
Nag-aalaga na po ako ng baboy. Ako nagpapaanak. Ako rin po nagbebenta po ng mga fatteners po na nilalabas po ng farm.
Medyo, hindi po yung negosyo. Mula po 1986 when you were born, your recollection, 86 to the time you obtained your birth certificate in 2005.
Madam Senador po, nung maliit na maliit pa lang po ako, nung 1986 po, wala na po talaga akong maalala. Although ayaw ko po talaga ma-mention yung word na wala po ako maalala, pero wala po talaga ako maalala.
No, I'm not asking about the day you were born. Obviously, nobody knows that. Any of us. I said 86 to 205. Between the day you were born and 9 years old, you would have some recollection. Eh, ako nga po, doble ng age niyo, naaalala ko pa yung childhood ko na ako'y 5 years old eh. Kilala ko pa yung grade school teachers ko eh. Yun lang po. Huwag tayo magpilosopo po dito. I mean, obviously, I'm not asking you, how was it when you were born?
Opo.
Hindi po. From 1986 to 205.
Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ko ng lawyers mo siguro.
Opo, gustong-gusto ko po magkwento. Ang playmates ko po doon sa farm ay yung mga dati po namin empleyado rin po. Kaminggo po yung mga tao pero may mga luma, mga matatagal po namin empleyado. Pagbalik ko po ngayon araw, hahanapin ko po sila at sa susunod po na Senate hearing, isasama ko na lang din po sila.
Naku, aaralin pa ng mga abogado. Teka po, anything, when I say your first 10 years of your life, the first 9 years of your life, kilala ko pa yata yung isang abogado mo sa likod mo. Anyway, the first 9 years of your life, what is the first image that comes? Tell us about your farm life. Must be a charming, idyllic life, right?
Opo, nasa loob po ako ng farm. Di po ako pinag-aral po ng tatay ko po. Ang nagtuturo po sa akin si Teacher Rubilin po na na-mention ko po nung nakaraan na Senate hearing. And how I wish po really, Madam Senador, na I have a perfect life po. However po, pinalaki po ako sa farm.
No, we're not talking about imperfections or perfection. Kwento lang nga eh.
Opo,
9, 10 years po. Siyempre man, Mayor, may maalala, 38 ka lang eh.
opo. Opo, sa farm nga po ako lumaki po, Madam Senador.
Oh. Ay, nako.
Hindi po naging normal po yung buhay ko po.
Hindi naman, I'm not asking a normal or it's, Madam Chair, I know that time is limited and I would want to get to know the mayor. As I said, we're giving you the opportunity to prove to us that you are Filipino.
Opo.
We ask you the questions which I would ask normal people. What I would ask you, Risa, tell me about your childhood, right? Sir, in our childhood, I talk about my child. Yun lang. Nothing to be defensive about. You don't have to say the same thing. Basta sa farm po, tell us about your childhood. Ako sa farm. Basta tell us about your childhood. Sa farm. Ano ba? Huwag tayo robot. Tell us about your childhood. So we're convinced that you have a childhood in the Philippines. And if we ask you to speak about a foreign language, to speak in a foreign language that you are, nabihasa ka, ay, hindi, mas magaling po ako sa Pilipino. Ba't may kakaya kung magaling sa Fukien? Kung magaling ka magmandarin? Wala, maganda nga, marami ka na lengguwahe. I will leave it at that and I will ask more questions in the next hearing because ano ba ang ating pinupunto dito?
Opo. Opo.
Na dapat ang ating mga ahensya ng gobyerno ay hindi nagpapahintulot ng mga sindikatong kriminal na nagbibigay ng mga pekeng birth certificate at ibang dokumento na nabibigyan tuloy minsan ng mga Philippine passports o nakakabigay ng ID ng Philippine government agencies na de-deprive tuloy ang ibang Pilipino sa mga benepisyo. At hindi lang yan, maari pa, without judging you or prejudging you, na mahalal sa mga posisyon na maaring maging national security issue. I'm not judging. I'm basing it on what I've heard and read, and I'm giving you the chance to prove that you are Filipino. Yes, so I will leave it at that. Thank you very much, Madam Chair, for the time and the patience. And I would like for her to submit the photos that you requested, the name of the teacher, and perhaps the teacher who helped her homeschooling, names of employees, their full names, photos, addresses, playmates, etc. You must have a neighbor who knew you in the 80s, right? Imposible mo walang may kilala. Hindi pwedeng sumulpot ko na lang ng 2005, tapos I'm Filipino, I'm here. Okay. Yun po, I leave it at that. I'm not yet convinced, but I really sincerely want to be convinced because it would break my heart if we have a foreigner who is an elected official. It would break my heart kung ganon. It's really a national security risk. So I'll be very strict with DFA and with PSA, ha? Sa inyong you better straighten that out, yung mga sindikato nandiyan sa mga ahensya ng gobyerno na nagbebenta ng mga birth certificates.